Naniniwala si Koronadal Chief of Police Lieutenant Colonel Peter Pinalgan Jr. na organisado ang grupo na nagpapasimuno ng illegal na drag racing activity sa lungsod. Ito sa ngayon, ayon kay Pinalgan, ang inaalam ng PNP bilang bahagi ng pinalakas nila na kampanya kontra drag racing. Ayon pa kay Pinalgan, inutusan na rin nito ang kanilang mga personnel na palakasin ang pagpapatrolya kung saan madalas may drag racing. Sinabi ito ni Pinalgan matapos mag-viral sa social media ang drag racing sa National Highway sa tapat mismo ng Koronadal City Hall. Kaya lang ayon kay Pinalgan, sa halip na i-report kaagad sa pulisya, inuuna pa ng mga netizen na mag-live sa social media. Panawagan pa ng nasabing police official sa publiko, isumbong sa PNP ang mga sangkot sa illegal drag racing activity.
Instead of reporting immediately sa ating kapulisan is nagla-live muna bago i-report sa ating otoridad. So delayed din po yung ating response, but hindi naman po excuse yun. Highly encourage ang ating public for immediate reporting sa ating kapulisan.
Si Koronadal Chief of Police Lieutenant Colonel Peter Pinalgan Jr. John Shonosa, NDBC, Bida Balita.